Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga benepisyo ng dahon ng bayabas sa ating kalusugan. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang mga dahon ng bayabas ay hindi gaanong binibigyang pansin ng mga masasarap na prutas, ngunit alam mo ba na ang mga ito ay puno ng kabutihan? Ang mga dahon ng bayabas ay may mga katangiang panggamot, na ginagamit upang gamutin ang maraming sakit. Ang mga dahon na ito ay ginamit sa maraming siglo sa tradisyonal na gamot para sa kanilang mga katangian ng pagpapagaling. Ang dahon ng bayabas ay mayaman sa bitamina, mineral, at antioxidant. Naglalaman ang mga ito ng mahahalagang nutrients tulad ng vitamin C, A, at potassium, na nag-aalok ng malawak na hanay ng mga benepisyo sa kalusugan. Makakatulong ang mga ito sa panunaw, kontrolin ang mga antas ng asukal sa dugo, palakasin ang iyong immune system, pabutihin ang iyong balat, at e-promote pa ang paglago ng buhok. Kung naghahanap ka ng simple at natural na paraan para mapahusay ang iyong kalusugan, dahon ng bayabas ang sagot. Manaliksik ng higit pa upang malaman ang higit pa tungkol sa mga benepisyo sa kalusugan ng dahon ng bayabas. Ang mga dahon ng bayabas ay parang isang maliit na powerhouse ng mga sustansya na gumagawa ng kamanghamanghang at nakakatulong upang mapabuti ang iyong kalusugan. Narito ang ilang mga insight sa mga panggamot na dahon at kung paano sila nakakatulong sa iyong manatiling malusog. Ang mga dahon ng bayabas ay puno ng bitamina C at A. Ang bitamina C ay nakakatulong na palakasin ang kaligtasan sa sakit upang labanan ang mga sakit. Sa kabaligtaran, ang bitamina A ay ang bodyguard para sa iyong mga mata at balat, na pinapanatili ang mga ito sa tip-top na hugis. Ang mga dahon na ito ay nagdadala din ng mga mahahalagang mineral tulad ng potassium. Ang potassium ay mahusay para sa iyong puso at nakakatulong na kontrolin ang iyong presyon ng dugo. Pinoprotektahan ng dahon ng bayabas ang iyong katawan mula sa mga nakakapinsalang bagay na tinatawag na free radicals. Narito ang sampung health benefit ng dahon ng bayabas. Una, kalusugan sa pagtunaw. Ang mga dahon ng bayabas ay may mga katangiang antibacterial, na nagtataguyod ng kalusugan ng bituka. Ang kanilang mataas na fiber content ay tumutulong sa panunaw, nagpapalambot ng dumi, at nagpapagaan ng constipation, na tinitiyak ang isang malusog at komportableng sistema ng pagtunaw. Pangalawa, kumukontrol sa antas ng asukal sa dugo. Ang dahon ng bayabas ay mabuti para sa mga may diabetes o may panganib nito. Ito rin ay magpapatatag ng mga antas ng glucose at maiwasan ang malalaking spike sa asukal sa dugo pagkatapos kumain, na mabuti para sa pangkalahatang kalusugan.
Pangatlo, pinalakas ang immune system. Ang dahon ng bayabas ay mayaman sa bitamina C at antioxidants na nagpapalakas ng iyong immune system. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga mekanismo ng depensa ng iyong katawan, nakakatulong ang mga ito na labanan ang sakit at mga impeksyon, na pinapanatili kang mas malusog. Pang-apat, binawasan ang panganib sa kanser. Ang mga dahon ng bayabas ay naglalaman ng mga makapangyarihang antioxidant na nagne-neutralize sa mga nakakapinsalang free radical. Ito ay maaaring mabawasan ang panganib ng pagkasira ng cell at mga mutation na humahantong sa kanser. Ang regular na pagkonsumo ay maaaring mag-alok ng proteksyon laban sa ilang uri ng kanser. Panglima, nakatulong upang mapanatiling malusog ang iyong puso. Ang mga dahon ng bayabas ay nakakatulong sa kalusugan ng puso sa pamamagitan ng pagpapababa ng antas ng masamang kolesterol at pagpapabuti ng magandang kolesterol. Maaari nitong bawasan ang panganib ng sakit sa puso at mapanatili ang kalusugan ng cardiovascular. Pang-anim, mabuti para sa paningin. Ang dahon ng bayabas ay mayaman sa bitamina A, mahalaga para sa magandang paningin. Ang pagkonsumo ng mga daong ito ay sumusuporta sa kalusugan ng mata, nagpapatalas ng paningin, at nagpoprotekta laban sa mga isyu na may kaugnayan sa mata.
Pangpito, nagsisilbing anti-stress agent. Ang mga dahon ng bayabas ay nagtataglay ng mga katangiang nakakatanggal ng stress na tumutulong sa pagpapagaan ng pagkabalisa at pagtataguyod ng mental na kagalingan. Matutulungan ka nila na manatiling kalmado at nakakarelax sa mga oras ng stress.
Pangwalo, mabuti para sa pagbaba ng timbang. Ang mga dahon ng bayabas ay maaaring mapalakas ang metabolismo at tumulong sa pamamahala ng timbang. Pinapadali nila ang mahusay na pagsunog ng mga calorie, na ginagawa itong isang kapaki-pakinabang na karagdagan sa mga pagsisikap sa pagbaba ng timbang.
Pangsyam, tumulong na bawasan ang pananakit ng regla.
Ang dahon ng bayabas ay maaaring mapawi ang pananakit at discomfort ng regla, lalo na sa mga babae. Ang kanilang mga nakapapawing pagod na katangian ay maaaring magpagaan ng mga cramp at gawing mas madaling pamahalaan ang mga regla.
Pangsampu, mabuti para sa buhok at balat. Ang mga dahon ng bayabas ay may mga katangian ng antibacterial at antioxidant na makakatulong sa paggamot sa mga kondisyon ng balat tulad ng acne. Gumagana ang mga ito sa pamamagitan ng paghihigpit ng iyong balat at pagbabawas ng hitsura ng mga pinong linya at mga wrinkles. Ang mga dahon na ito ay nagtataguyod ng paglago ng buhok at pagbutihin ang kalidad ng buhok.
Ang pagdaragdag ng mga dahon ng bayabas sa iyong pang-araw-araw na gawain sa pamamagitan ng mga herbal na tsaa o mga karagdagan sa panjeta, at maaari mong gamitin ang mga potensyal na benepisyong ito at gumawa ng mga hakbang patungo sa natural na pagkamit ng iyong mga layunin sa pamamahala ng timbang. Ang dahon ng bayabas ay maaaring maging mahalagang karagdagan sa iyong pang-araw-araw na buhay, na nag-aalok ng maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilang paraan na maaari mong idagdag sa iyong pang-araw-araw na gawain. Una, guava leaf tea. Pakuluan ang sariwang dahon ng bayabas o gumamit ng mga tuyong dahon para gawing tsaa ng dahon ng bayabas. Estip lang ang isang dakot ng dahon sa mainit na tubig sa loob ng ilang minuto, salain, at mag-enjoy. Maaari kang magdagdag ng honey o lemon para sa lasa. Uminom ng tsaa ng dahon ng bayabas araw-araw upang makuha ang mga benepisyo nito sa kalusugan, tulad ng pinabuting panunaw, pagkontrol sa asukal sa dugo, at suporta sa immune. Pangalawa, pangangalaga sa balat. Durugin ang dahon ng bayabas upang maging paste at ilapat ito sa iyong balat bilang natural na lunas sa acne, pangangati ng balat, o kagat ng insekto. Ang mga katangian ng antimicrobial ng dahon ng bayabas ay maaaring makatulong sa pagpapaginhawa at pagpapagaling ng mga isyu sa balat. Pangatlo, pangangalaga sa buhok. Pakuluan ang mga dahon ng bayabas upang lumikha ng isang lutong bahay na banlawan ng buhok. Pagkatapos mag-shampoo, gamitin ang tubig na binuhusan ng dahon ng bayabas bilang panghuling banlawan ng buhok. Maaari itong magsulong ng paglago ng buhok, bawasan ang balakubak, at pagbutihin ang kalidad ng buhok. Pang-apat, pagluluto. Gumamit ng mga batang dahon ng bayabas sa mga tradisyonal na pagkain. Nakakain ang mga ito at maaaring magdagdag ng kakaibang lasa sa iyong mga pagkain. Maaaring idagdag ang dahon ng bayabas sa mga sopas, nilaga, o stir-fries. Panglima, oral health. Ang pagnguya ng dahon ng bayabas ay maaaring makatulong sa pagpapagaan ng mga sakit ng ngipin at gilagid dahil sa kanilang mga anti-inflammatory properties. Maaari mo ring gamitin ang dahon ng bayabas bilang natural na toothbrush sa pamamagitan ng pagpapahid nito sa iyong mga ngipin at gilagid. Pang-anim, herbal bath. Magdagdag ng dahon ng bayabas sa iyong tubig na pampaligo para sa isang nakaka-relax at mabangong herbal na paliguan. Maaari nitong paginhawahin ang balat at itaguyod ang pagpapahinga. Pangpito, panglinis ng mukha. Matarik na dahon ng bayabas sa mainit na tubig at gamitin ang pagbubuhos bilang panlinis o toner sa mukha. Maaari itong makatulong na mapabuti ang texture ng balat at mabawasan ang acne. Bagamat nag-aalok ang mga dahon ng bayabas ng maraming benepisyo sa kalusugan, mahalagang malaman ang dahilan at ang mga panganib sa kalusugan, tulad ng mga reaksyong allergy, pagiging sensitibo sa balat, at mga isyu sa pagtunaw.
Mula sa pagpapalakas ng iyong immune system hanggang sa pagtulong sa panunaw, pamamahala sa mga antas ng asukal sa dugo, at pagtataguyod ng kalusugan ng puso, ang mga dahon ng bayabas ay nag-aalok ng malawak na hanay ng mga benepisyo sa kalusugan. Habang ginagalugad mo ang potensyal ng dahon ng bayabas, tandaan na pangalagaan din ang mga panganib, lalo na kung ikaw ay may allergy o umiinom ng mga gamot. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.